Manang hapdos lagi akong dira aging nusos ako sa uling oh my oh nang hapdos.
Di te, agi natin pag-ana niyo sa wipes, nahubag-hubag ko tinana. Nahapdos.
Na?
Na sa tigin.
Si Kandot. Na si Kandot. Pagsinina lagi. Magsinina lagi. Para na magpari baryal ba? <laughs> Baryal. Manang hapdos lagi akong dira aging nusos ako sa uling oh my oh nang hapdos.
Di te, agi natin pag-ana niyo sa wipes, nahubag-hubag ko tinana. Nahapdos.
Na?
Na sa tigin.
Si Kandot. Na si Kandot. Pagsinina lagi. Magsinina lagi. Para na magpari baryal ba? <laughs> Baryal.